Sige nga, try mo.
Aw, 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 sakit niya.
Yan, hindi niya maitaas.
No, no.
Nandito siya, oh.
Giti mo, giti mo ma.
After three days na ngayon, di ba?
Hmm.
Pa, eh, ano mo yung kamay mo? Taas mo. Okay ka na?
Hmm. Kuha.
Challenge ko siya nito. Kaya mo na talaga, ah. Ayan, guys, oh. Baka yan. Sobrang bigat niyan. Tingnan natin kaya niya na buhatin.
Bakit? Oh.
Ayan, kaya niya na buhatin. Di ba nung nakaraan ay yung hindi kaya? Hindi niya maitaas, guys, yung kamay niya. Ngayong umaga pagkagising niya. Kahit pagsuot, nahirapan siyang. Ang sakit daw niya ay mula dito pa baba. So, ngayon mamassage natin. Ito. Ito hindi.
Na.
Ito. Hindi.
Parang dito ngayon. Ay, dyan meron.
Yan. Hmm, parang namaga nga eh, feeling ko. Baka nag-barbell-barbell ka na naman.
Hindi ah.
Kita nyo guys yung parang gumagalaw. Yung ugat. Hanggang dito. Hmm? Hanggang dito.
Hmm.
Sakit? Ha? Nagpamuscle ka kasi na. Kaya ang tigas ng muscle mo.
Dito lang yata.
Dito lang. Dito lang.
Hmm.
Hmm. Dito lang talaga yun. Dito lang yan, oh.
Palambutin natin to. <laughs> Yung pinalaki mong muscle, palalambutin natin. Kita nyo yan guys, oh. Pag, oo, yan oh, gumagalaw dito. Yan yung pipindutin nyo, yung dito. Madiin. Hindi dito na. Kasi kung hindi mo maitaas, posibleng dito din yan. Yan. Hindi? Walang sakit?
Dito nga lang.
Diyan lang talaga.
Hmm.
Ito dito. Ito. Yan.
Ah, dyan, parang may nagalaw dito, buto.
Masakit ito? Ha?
Pag ginaganon.
Wala.
Pukpukin mo.
Ito, ito, ito. Para pantay. Wala sa ilalim.
Try mo. Wala.
Kilikili. Ilalim ng kilikili.
<laughs> Wala yan.
<laughs> Ito oh. Hawakan mo. Ang tigas. Ayan oh. Pababa. Dito ang lambot. Dito ang tigas oh. Dapat nung un- kanina umaga, nilagyan mo agad yelo. Para hindi na siya magtuloy-tuloy.
Yun yung sinearch ko eh. Sky.
Dito wala? Ito?
Wala.
Ito? Wala?
Wala. Wala.
Hmm. Taas mo konti. Kung try mo lang. <laughs> May magic.
Uy ko lumabas.
<laughs> Kanina hindi mo itaas, ngayon mataas na.
Eh.
Niloko mo nga yata ako, kuya.
Hindi ah.
Okay na.
Baka sabihin nila, niloko natin sila.
Meron ako, sinearch ko pa sa Google to kanina C B.
And goodbye all and see you tomorrow.
Eh, get, mas makasuot ka na kaya t-shirt?
Hello.
Meron pa ulit konti.
Meron pa konti. Saan banda?
Doon pa rin. Konti na lang.
Oh, hanggang ano yan na, baka ano na yan, ma, yung mabugbog.
Bango lumakayod.
Wag na, baka mabugbog. Meron pa konti.
May pagsuntukan yan. Eh.
Pero kaya mo na kaya magsuot ng t-shirt?
Meron.
Baka nagano yan, Mayon, palitan ng suntok. <laughs> Ano, dad?
Bad.
Nag-practice ka ba kanina?
Anong practice? Pati Sabado.
Oh, ano sa sakit dito mo? Gano'n yan.
Mm.
Search mo pa sa Google. Namali lang ako ng hmm, namali lang ako ng position na pagtulog.
Ito na, ito na.
Hindi ko kumutulog.
Naipit.
Mm.
Pwede na eh.
Ulitin mo nga. Sige, ganun mo. Ganun mo. Try mo itaas.
<laughs> Easy.
Mm.
Giti mo, giti mo ma.
Kung tumutunog eh.
Meron pang
Ganun anak. Last, last.
Hmm. Diyan.
Hmm?
Diyan.
Ito nga lang lagi pinipindot ko sa client ko, anak. Tapos gumagaling na sila agad. Ikaw kung saan-saan mo na ako <laughs> dinala. Okay, tomorrow again.
Ganyan.
Ay, hindi. After three days. Ganun mo, anak. Makasuot ka na kaya ng t-shirt?
Hmm.
Masuot na? Di kagaya kanina, no? Hirap, no? Kasi nabawasan. Okay. After three days na ngayon, di ba?
Hmm.
Pa, eh, ano mo yung kamay mo? Taas mo. Okay ka na?
Hmm.
Day one pa nga lang, okay na, di ba? Kinabukasan.
Hmm.
Lalo na ngayon, three days, okay na siya. Wala na yung sakit. Makakabuhat ka na. Try nga.
Ha?
Try, challenge. Wait lang ha.
Buha.
Challenge ko siya nito. Kaya mo na talaga ha. Ayan guys, oh, bakal yan. Sobrang bigat niyan. Tingnan natin kung kaya niya na buhatin.
Bakit? Oh.
Ayan, kaya niya na buhatin. Di ba nung karaan ayaw hindi kaya? So, ayan guys.
Hmm.
Isang massage ko lang, di ba? Pero ang daming <laughs> yaming ginawa nun.
Ah!
Ay, ang bigat. Grabe bigat talaga. Mga ilang kilos to?
Ba?
ten? Mga ten kilos.
Bye na.
Bye!